Kain tayo, guys. Itong ulam, oh. Kamatis na may mangga. Bagoong. Ito yung kasama kong isang tigang. <laughs> Ang kinakain niya, Nepal style Indomie.
Masarap din tumikim ng ibang putahe.
Oo. Tikman mo din yung paano yung ano ba niya recipe, di ba? Sarap ng okra.
Yung India lang. Yung India lang ang ayaw ko. Hindi kamay-kamay. Pero masarap magluto si Latina. Yung sa sibuyas. Hapunan mo na to?
Yes. Sarap. Ito may kangkong. Tapos, yung, tawag dito? Yung pechay.
Ah, pichay pala yun?
Yes, may pechay. Sa nilagang okra na may siling inihaw.
Yokra? Meron bagang taong hindi nakain ng okra?
Ako may favorite.